Pilipinas.
Ayan na guys, sumugod na sila.
Sama-sama po tayo tumungo sa gate ng Senado. Isang po natin mga kasama, sama-sama po natin kalampagin ang talangkahan ng Senado ng reaksyonaryong gobyerno ng Pilipinas.
Sinugod. Ah, sinugod na nila.
Mga kasama, bilisan po natin, sinsirin po ang hanay. Dumikit po tayo sa talangkahan ng Senado ng reaksyonaryong gobyerno. At kalampagin po natin habang isinisigaw ang ating mga panawagan.
May magkabaril.
Muli mga kasama, sinsirin po natin ang ating hanay. Sikapin po natin sa talangkahan ng Senado ng Pilipinas at irehistro ang ating mga panawagan.
Tayo sa gilid.
Duterte, panagutin! Convict! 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 Narito po ang taong bayan ng iba't ibang sektor, ang mamamayang Pilipino, matagal ng biktima ni Sara Duterte at mga kasabwat nito. Ngayong araw po, kasama natin ang mga petitioners sa ating mga complaint para sa impeachment ni Sara Duterte. Kasama rin po nagmamarcha ang karapatan ang mga taong simbahan.
Ah, yung mga bata kita. Pinagayad dito sa mga bata.
Convict! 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 Mga kababayan, kahapon, Kahapon hanggang kagabi, malinaw ang ginawa ng Senado. Ginawa nila ang lahat ng paraan upang pigilan ang pananagutan ni Sara Duterte sa halip na ituloy ang ng may patas ang paglilitis, ang paghahatol kay Sara Duterte.
Ano kaya bayad nito?
Ang remand o ang pagbabalik ng impeachment article sa House ay isang maniobra upang subukang pahinain ang laban ng bayan. Isang desperadong hakbang upang burahin ang tagumpay ng mamamayan sa pagpapatuloy ng impeachment. Kaya ngayon po, itaas po natin ang ating mga panawagan. Sinsinin po natin ang ating hanay. Swak na swak, tamang-tama po ang mga bitbit nating panawagan. Senat, Senador, huwag traidor, convict Sara now, sabi ng mga kasama natin sa Bayan Muna. Convict, convict, convict Sara now! Convict, convict, convict Sara now! Ang mga kasama po natin sa A C T, malinaw, no compromise, convict Sara Duterte now! Convict, convict, convict Sara now! Convict, convict, convict Sara now! Napakamalikhain po ng mga kasama natin sa Gabriela. Ginamit po nila ang kanilang mga payong para sulatan ang kanilang mga panawagan. Marcos singilin, Duterte panagutin. Convict, convict, convict Sara now! May nakikita rin po ako dito. Forthwith is equal to agad-agad is equal to no delay. Convict, convict, convict Sara now!
Atras na.
At syempre po sa pangunguna ng bagong alyansang Makabayan, Sara patalsikin, Marcos panagutin, burokrata kapitalismo ibagsak, convict, convict, convict Sara now! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Sabi rin po ng mga kasama natin, buksan ang paglilitis, huwag isara. Go! Convict, convict, convict!